Magandang hapon sa lahat. Narito ang 5pm draw. Araw ng Martes, October 10, 2023. Para sa 2D Lotto, 11, 18 in exact order. Para sa 3D Lotto, 4, 6, 7 in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na drop. Maraming salamat at magandang hapon.